Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. five A M na, gising na mga kalaki at syempre tutok na po rito. Ang sakit ng kamay ko, naipit kanina sa may pintuan. Pagbukas kong gano'n naipit, sakit dito. Parang mangingitim to, magpapasa. Anyway mga kalaki, gising-gising na po dahil hawak ko na po ang mga two-digit lucky numbers. Ang aga-aga po na nagpapakod, ayan. Hawak ko na po ang mga lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo ngayon pong alas singko po ng madaling araw. Syempre po ah, gising na po mga kalaki, tutok na po rito. Lalong-lalo na po yung mga wala pong ginagawa dyan. At tagalag, talagang nag-aabang po ng mga lucky numbers po. Ano po, yung mga mahihilig dyan tumaya sa mga weteng, sa S T L, sa two D Lotto, sa National, pati po sa abroad. Dito nyo lamang po makikita sa vlog namin ang mga kompletong mga lucky numbers. Nag-upload po kami simula umaga ngayong alas singko ng madaling araw, mamaya pong alas otso, alas onse, alas dos, alas singko ng hapon at hanggang gabi po. Dire-diretso po yan, puro mga lucky numbers po na binibigay ko po sa inyo. At ngayon po, ngayon pong umaga na to, ng alas singko, two digit po ang ibibigay natin. Okay? Kung ready ka na kunin na to, eto na po ang mga lucky numbers para po sa iyo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, umpisahan po natin ang two-digit lucky numbers sa Quezon City. dose twenty-nine, Pampanga, sais trenta y dos, Pangasinan, otso kinse, La Union, onse twenty-six, Ilocos Sur, trenta twenty-tres, Ilocos Norte, uno eighteen, Nueva Ecija, five twenty, Nueva Vizcaya, otso tres, Masbate, catorce Gs, Cebu, dose twenty-five, Aklan, four twenty-one, Aurora, twenty-two thirty-four, Laguna, seven six, Quezon, one eighteen, Olongapo, four nine, Davao, tres catorce, Bicol, nineteen eight, Baguio, thirty-five nine, Bulacan, catorce eight, Bohol, one four, Capiz, twenty-three twenty, Roxas, eighteen fifteen, Tuguegarao, nine dos, Isabela, five Gs, San Mateo, trece twenty, Cainta Rizal, dose twenty-six, Taytay Rizal, five eighteen, Antipolo, seventeen twenty-five, Montalban, dos eight, Angono Rizal, twenty-one seven, Romblon, sais dos.
At syempre po mga kalaki sa Batangas, trenta y uno trenta y tres, Bataan, twenty, twenty twenty-four, Butuan, five twenty-six, Benguet, one fifteen, Iloilo, two twenty-four, Leyte, five eleven, Samar, nine twenty-six, Parañaque, trenta y uno trenta y cuatro, Manila, twenty-seven dose, Pasig, eight fourteen, San Juan, two nineteen, Marikina, twenty-five twenty-eight, Tabuk, trenta y cuatro uno, Tarlac, five six, Quirino, five twenty-one, Bacolod, fourteen nineteen, Cavite, eight twenty-five, Taguig, eighteen eleven, Mindoro, seventeen fifteen, Marinduque, six trenta y cuatro, Caloocan, nine Gs. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Caloocan para po sa masusugid nating mga followers dyan na nag-aabang po araw-araw. Ayan po, ah, para makatanggap po kayo ng mga legit na mga account, uh, mga lucky numbers, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account natin, okay? Hanapin po kami sa Facebook, Red Parunquin po, na meron pong three hundred forty thousand followers. I-check nyo po lagi yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. Kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong uh, sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-three thousand followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media, kung saan pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. At pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart, automatic po padadalan kita basta naka-follow ka ha, naka-follow, padadalan kita ng lucky numbers na gusto mo. two digit, three digit, four digit, five digit, six digit. Katulad po nila na naipadala ko na po sa messenger, i-check po dyan sa spam message mo at aalagaan mo ng three days po ang lucky numbers namin bago po palitan. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months po ito. Ako po ang magbibigay ng tatayaan mo sa loob po ng three months sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ito po ay walang pilitan, kaya kung interesado ka, mag-message ka na, tatawagan kita para ako ang kausap mo, makita mo at hindi po ibang tao, di ba? Tandaan niyo po mga kalaki ha, malay mo naman pagka sumali ka sa private consultation namin at ma-code ko yung birth month at birth year mo, eh swerte pala mga kalaki. Isa ka sa mapapanalo namin, maipopost sa Facebook mga kalaki. Okay? Tandaan niyo po mga kalaki ha, ang lucky numbers namin inaalagaan po ng three days bago po natin palitan. At ito na po, itutuloy na po natin mga kalaki ang ating mga lucky numbers. two digit po sa Caloocan.
siyete kinse, Muntinlupa, twenty-six twenty, Palawan, Gis, trenta y dos, Zambales, singko, twenty-four, ano, singko, trenta y kwatro, Apayao, uno, dos. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ngayon pong umaga. Takbo na sa mga suki nyong outlet na pagising nyo. I-rumble nyo po itong two digit, three digit at four digit, four digit ha. Para mabaliktad mo po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre, shout out time po tayo sa may San Juan, La Union. Hello po mga kalaki, Sir Red, nagpapabati po kami rito po sa isang uh, resort po dito sa San Juan, La Union po. Uy, hello po sa inyo. Magandang mag-surfing din sa San Juan, promise po. Ito po, nagpapabati po si Kuya Manuel at si Ate Glenda. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po. At syempre, dito naman po sa mga tricycle driver naman po. Ayan po, nagpapa-shoutout po sila rito sa mga toda po ng mga tricycle driver po. Sa, dito naman po sa may Echague Isabela. Hello po sa inyo, mga taga Echague Isabela. Nagpupunta rin po ako dyan sa may Kawayan. Good luck mga kalaki, mananalo tayo. Bago po matapos itong uh, Marso, ano po, mananalo tayo, claim it mga kalaki. Alagaan mo yan three days ha, kasi ang dami na naman nag-chat, pinababayaan. Ang hirap pong mag-code. Dapat binibigay ko to sa talagang nangangailangan. Eh. Good luck mga kalaki, ingat!